Hirap, ang tataas ng presyo, hindi natin natututukan, at imbes na yung problema ng mamamayan ang pinag-aabalahan, nauuwi tayo sa sobrang daming politika yata. Ba't ba tayo nagkaganito? Sa dinami-dami ng issues, ng gasolina, dami-daming problema, eh, bakit tayo napunta sa toxic politics ulit? Hindi panatag ang kalooban ng taong bayan. Maliwanag yun. Maraming hindi, kalalabas lang ng World Happiness Index, di ba? Andun eh. Andun sa World Happiness Index, di ba? Na dapat happy yung tao, kayang kumain, lahat ng basic services na ibibigay, walang korupsyon, at naniniwala sila sa mga kapwa nila, naninindigan sila para sa kanilang gobyerno. Marami doon kulang sa atin.